Sa gitna ng hamon ng buhay, nanguna si Rizal 4th District Congressman Fidel Nograles sa isang makabuluhang orientation para sa mahigit 5,000 residente ng Montalban na naglalayong magbigay ng pag-asa at trabaho sa ilalim ng TUPAD program ng DOLE. Sa pamumuno ni Nograles, patuloy siyang kumikilos upang bigyan ng dignidad at kabuhayan ang mga taga-Montalban sa kabila ng hirap ng buhay. Bilang chairman ng Labor and Employment Committee sa Kongreso, tiniyak niya na hindi siya titigil sa pagbibigay ng tulong mula sa trabaho hanggang medical assistance upang maiahon ang bawat pamilyang nangangailangan.
Sa wakas ay umarangkada na po ang ating tulong para po sa mga mahihirap na manggagawa. Malaking bagay po ito sa hirap po ng panahon ngayon.
Sa bawat hakbang, kasama ng mga taga-Montalban si Nograles, hindi lang bilang lingkod bayan, kundi bilang kaagapay sa pagbangon at pag-asa para sa bawat pamilyang nangangailangan.
Para sa mga iba pang mga balita, mag-like, share at subscribe lamang sa Saksi Ngayon.